Hello guys, ito pasok na naman tayo sa mini farm ni Ate Lena para dito sa Dong's Vlogs. Ito guys, may bago kaming ginawa kanina guys. Kasama ko yung aking kaibigan. Hindi niya ako maintindihan. Kaya yan ang ginawa namin guys. Tingnan mo guys, simpleng-simple lang. Dito namin ilalagay yung mga bibi guys. Ayan, binakod namin kanina yan. Nilagay namin. Pumili kami ng mga sala-sala, ng kahoy. Ayan guys, oh. Tapos, ito pinaka ano nila guys. Dito ko yung pinakapintuan nila. Ayun. Isang ano lang guys, para hindi ganong mataas. Oh, ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ayan yung mga laki ng bibe. Actually guys, nagkulang pa ako ng isang yero dito. Bukas lalagyan ko. Kasi sarado yung junk shop ayun. Puro junk shop lang naman yung nilagay namin. Tapos, coco lumber din guys, para mas mura. Ayan guys, oh. Pwede pwede na yung mga bibi dito guys. Tapos yung manok, pwede na rin dito guys, yung mga maliliit. Total, ano lang naman to guys, para hindi lang sila lumabas dito sa mula. Para hindi na kainin tong mga talbos ng kamote natin. Yan ah, guys, oh. Ayan, oh. Medyo sad ako kasi yung ibang ano dito guys, namatay. Sa pagkaabono yata ni kuya, oh. Yun, itong lane na to guys, dalawa na lang yung natira. Pero ililipat ko yung iba dito kasi masyadong malapit yung magkakalapit yung ano nila, distansya. Yan guys, naglagay din kami ng ano doon, no, tulos sa ampalaya. Yan. Ito yung ampalaya guys, oh, malaki-laki na rin yan guys, oh. Ayan pa yung ampalaya guys, oh. Oh guys, oh. Yan, oh. Yan. Ito yung pipino guys, oh. Oh, malangak talaga, oh. Tapos nakakasad din ito guys, yung mga sili ko, naglo. Hindi ko alam kung ano nangyari sa dahon niya. Ayan guys, oh. Pwede pwede na kami mag-alaga ng bibi dito guys. Pwedeng pwede na. Oh, meron na silang silungan.
Mag-harvest tayo mamaya.
Oh, tapos mamaya, tanggal natin yung mga ano nito, yung pinakadulo, yung tulod. Para lumab, yuma, yayabong pa sila.
Lala.
Yan. Pwede nang kunin yan guys, oh. I-ano mo lang sa ibabaw ng kanin yan guys, maluluto na yan. Tapos isawsaw mo sa kalamansi, bagoong na may sili. Oh. Tawag bang isang kaldero doon guys. Palagay ko. Ano?
Ayan guys, oh, tinulungan ako ng aking kaibigan guys. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin siya bigyan kasi hindi pamilyang tao din siya. Oh. Tapos nung kasi dito ko nilagay guys, para pag yumabong yan, yung mga halaga natin meron sa silungan, yung mga manok meron silang ano pag natutulog sila. Oh, pag yumabong yan guys, dyan sila pupunta. Yan. Yan guys, oh. Mamaya kukunin ko na yung mga, kung hindi mamaya bukas yung bibi tsaka yung itlogan. No, hindi na masama guys, no? Kasi, oh. Hindi naman tayo mga professional na gumawa guys, kaya okay lang ito. Importante guys, meron silang lagayan. At hindi na rin masama guys, ang ganda ng pagkagawa. Hmm. Hmm. Uh, guys ha. So, mag-ano kayo ha, mag-share, subscribe, para dumami yung ating views. Ito yung kubo, yan o, yan yung asawa kong maganda. At ang aking anak na pinaka-pogi, ayan ah. Ayun. Paghapon nandito kami. Gustong gusto naman niya guys. Ito pa yung mga na gagawin namin balag guys, oh. Yan. Tingnan mo naman yung aming mga sitaw. Yan guys, oh. Halos pag nakikita mo to guys, nawawala yung pagod mo. Hmm. Lalo na mga ano ko guys, yung mga kamatis. Oh. Ganda ng kamatis ko, ano guys, malalaki na mga ilang linggo na lang guys, mamumulaklak na yung mga yan. Ay, yan, hindi ko lang bakit natutuklop yung dahon. Wala akong idea. Sana ito rin guys, oh. Lumalaki na rin yung mga kalabasa namin guys, oh. Oh. Halos sa araw-araw, binablog ko to guys. Na-update naman siguro kayo, oh. Ayan. Hmm. Ayan pa. Oh, ito yung ang dami kong tinanim na okra. Yan lang yata yung lumalaki. Guys, ayun, oh. Hmm. Ayos na to guys. Okay guys, thank you.